Bakbakanay pa rin. Woohoo! Category first hit, mga idol. Alright. Wow. Ayan na. Wow, the whole shot queen. Laila Goro leading. Wala ka. Kene. Woohoo! Gitira yun ang double. Grabe. Wow, grabe talaga. Hala ka, grabe. Zamboanga versus Bukidnon. Nagtagbo na gid, mga idol, si Laila Goro at saka si Zyrah Paco. So lamang na lamang lang si Laila tungod kay 250 ang motor. Versus 85cc. Hala ka, ayan na sa likuran. Iba talaga itong si Zyrah Paco, mga idol. For the first time nga maka-vlog ka, mga idol, ni Zyrah Paco. Ayun na, bakbakanay. So ikatulo, mga idol ha, si Sophia Naparan, dayon si Loren Gibone, ikaupat. Wow, kini! Double! Woohoo! Grabe, iba talaga si Zaira. Bakbakanay pa rin. Halaga! Woohoo! Inside! Pass block! Ah, grabe! Grabe talaga ang lipad ni Zyrah Paco, mga idol. Iba talaga si Zyrah Paco. Malapit na sa hopes, mga idol. Ayun, grabe. Bakbakanay pa rin. Sophia versus Loren Gibone pod, mga idol. Bakbakanay pod. Ayan na, grabe. Grabe, wala yun nagpabiya, mga idol. Si Zyrah Paco, grabe. Ini. Tumira na naman. Woohoo! Grabe, iba talaga, mga idol. Sobrang lakas ni Zyrah Paco dito, mga idol. Tuwara! Ah, wala na gid, mga idol. Hala ka, grabe oh. Iba talaga ang galawan ni Zyrah Paco, oh. Pero hindi magpatalo, mga idol. Si Laila Goro, grabe. Sobrang lakas yan. So lamang na lamang lang si Laila tungod sa 250cc ang iyang motor. Ayan na.
White flag is up, mga idol. Ibig sabihin, last lap. Hala ka, naiwan na si Zyrah Paco. Sobrang lakas talaga ni Laila Goro. Tumoble na naman. Woohoo! Grabe talaga si Zyrah Paco. Pinaiwan-iwan pa ang paa. Wow, double. Bakbakanay. Alaka, bakbakanay pud, mga idol, si Sophia at Lorraine. Ayun. Alaka, nakadikit na naman si Zyrah Paco. Ayun, oh. Alaka. Pero medyo nabitin, mga idol. So, murag maglisod ni kuha. Alright. Wow, doble. Grabe. Woo! Panalo, Laila Goro sa first hit. Zyrah Paco, grabe. Wow, tira gyapon doble, mga idol, oh. Sophia Naparan and Lorraine Giboni.
Expert Production.